Ang pangako, hindi dapat napapako. Kasabihan nga natin, sa taong mahiya, ang salita ay panunumpa. Ang mga plataporma ay hindi pwedeng mananatiling puro porma. Sa bayan ng Angat, tinutupad natin ang ating mga pangarap.
Sa pangalawang taon ng Asenso at Reporma, isa-isang tinutupad ni Mayor Jowar ang dati pangarap lang ng bawat Anggatenyo. Una na rito ang paglalagay ng alternatibong tulay para sa mga mamamayan ng Laog at Baybay. Isang tulay na magtitiyak na walang sino mang Anggatenyo ang maiiwan. Tulay na maghahatid sa atin ng kaunlaran.
Nung naputol ang tulay, dito kami nagbabangka, sumasakay. Ngayon, pagka ang bangka ay nasa kabila pa, wala pang lubid. At laki pa ilog, babatis ako hanggang di tubig.
Yun ang malaking hirap sa amin. Halimbawa, mamamalengke, pwedeng minsan ka lang isang linggo pumunta ng palengke.
Kailangan po konti lang po yung bilhin mo pag sa bangkaan po kasi mahirapan ka pong dalhin sa barangay namin.
Kung may magkakasakit, yun ang mahirap, yun talagang emergency. Kamukha nung may inilibing dito dinaan, hindi makatawid-tawid. Nung sinabi na magagawa ng ganitong tulay, napakalaking bagay sa amin.
Tuwang-tuwa nga din po yung mga tao simula po nung nagawa kasi po nalalabas na po nila yung sasakyan nila, madali na po silang nakakapamili po.
Honestly, napabilib ako kasi sa isang taon pa lang mahigit na panunungkulan ng ating butihing Mayor Jowar Bautista, naisakatuparan kaagad yung kahilingan ng mga taga-Barangay Laog at ng Baybay na magkaroon ng temporary na tulay na magiging daan upang mas mapabilis at mapadali yung kanilang pagta-travel o yung transportasyon ng ikinabubuhay nila.
Eh ngayon po talagang kahit parit-parito po sila sa pagpunta sa bayan, kapag papasok po sa school, kapag may emergency po, madali na po talaga yung way ng transportation.
Mas madali yung lifestyle kapag ka meron talagang daan na magagamit.
Sa maunlad na bayan, dapat abot kamay ng mamamayan ang kalusugan. Sa pagtatayo ng dialysis center ng Angat, hindi lamang nito nailapit sa mga Anggatenyong nagdadialysis ang serbisyong medikal. Ibinigay din ito ng libre upang walang mapagkaitan ng karapatan sa kalusugan.
Ang aim po ni Mayor Jowar is yun nga, makatulong and then para mag-ease yung burden ng mga dialysis patient ng mga taga-Angat na dumadayo pa sa mga iba't ibang bayan.
Doon po sa Santo Niño, inaabot po kami ng hapon. Pero tatapos po hanggang hapon, gabi na kami kung dumating sa amin.
Dalawang beses po ako naisendong ng asawa ko sa motor. <laughs> Sobrang hirap. Sabi ko nga, kala ko baka ako sa sakit ako mamamatay, sa motor pala ako mamamatay. Kasi sobrang nga pong hirap ng biyahe.
Nagmamotor nga ako kami, dalawa. Iiwan ko po siya doon sa Santo Niño. Babalikan ko na lang po siya, mga alauna. Mahirap po yun. Minsan po nga pala, nahilo. Di ko alam ang gagawin ko. Ibig ko balik doon sa Santo Niño ulit.
Ay ngayon po, awa po ng Diyos, pero pinagawa sa amin si Mayor Jowar na ganito, nagpapasalamat kami dahil malapit na lang po kami.
Mas nakakatulong po yung may malapit na dialysis center sa kanila dahil naiiwasan na rin yung komplikasyon pag uwi nila, lalo na kung malayo yung kanilang mga tahanan.
Ang isang dialysis patient ay dapat mag-undergo ng 3 times a week session. So yun po yung average.
Usually po pag hindi kasi tama yung frequency po ng dialysis or hindi naka 3 times, nandiyan na po yung nahihirapan sila huminga dahil namumuno sila ng tubig, lumalaki yung puso nila, which is komplikasyon po ng hindi tamang dialysis po.
So magkakagastos po sila more or less sa loob ng isang buwan, mga 13 treatments, so more or less mga average po ng 12 to 30,000 a month.
Ngayon po, nung kami lumipat dito, hiniling po ni Mayor Jowar, pagdating namin dito, libre po kami sa dialyzer. Tapos po yung coupling namin, libre.
Ayon din po sa ibang pasyente na hirap sa pera, ngayon mas regular na nila nasasalang dito. Kumbaga mas natatama na yung pagda-dialysis nila na malaki impact din sa kalusugan nila.
Sabi po namin, Mayor, no, salamat po ng marami dahil yung po mayor na pinalitan niya ang tagal na nakaupo, hindi naisipang maganito.
Malaking suliranin ng kawalan ng pampublikong ospital sa bayan ng Angat. Isang problemang inaasahang mababawasan sa pamamagitan ng Super RHU na magsisilbing alternatibong pagamutan para sa mga nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Sa tulong din ng Angat Kalusugan, higit na nailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga barangay. Ang mga libreng gamot, inihahatid sa mismong tahanan ng nangangailangan nito.
Magta-travel ako mula Baliwag, ang hirap mag-abang ng jeep. Hindi katulad nitong sa Angat Kalusugan, dinideliver pa mismo dito sa bahay.
Hindi naman po mahirap yung requirements eh. Reseta lang, medical, ID. Every 21 days po may maintenance sila. Dinadala pa po namin sa kanilang bahay.
Malaking bagay to kasi pwede na namin siya kahit na dyan sa harapan, ilabas, mapapaarawan. Sa tulong ni Mayor. Talagang isang ano lang niya, hindi kami iniwan ng tao niya dun sa loob. Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan na matapos kahapon mismo yung paglabas namin dun sa ospital.
Ang kaalaman tungkol sa kalusugan, sinisimulan sa kabataan. Katuwang ng Angat Kalusugan ang Jowable Youth sa pagtuturo sa batang Anggatenyo ng tamang pangangalaga sa katawan.
So every year po, iba-iba po yung initiative po namin. Which is ngayon nga po, third year, ang naisip po namin and nung head po ng organization po namin is yung kahalagahan po ng personal hygiene.
Kulang 300 plus po yung mga bata na inipon po namin para maging participant po ng outreach program na to.
Ginugol po namin is yung ma-maintain nga po yung health ng mga kabataan po at lalo na po yung mga bata ngayon sa aming bayan po ng Angat.
Malaking bagay yung impormasyon na naibigay nila sa mga bata tungkol sa pagpapahalaga sa kalusugan. Sana lang ito ay magamit ng mga bata at huwag nilang kalimutan upang mas mapangalagaan nila yung kanilang kalusugan.
Hindi lamang ang kalusugan ang inilapit sa Anggatenyo. Lahat ng serbisyo ng munisipyo ginawang abot kamay. Sa paglulunsad ng munisipyo sa barangay, higit na pinalakas ang ugnayan at pagtutulungan ng pamahalaang bayan at ng mamamayan.
Ang purpose nito ay para madaling makalapit ang mga kabarangay natin na walang pagkakataon na pumunta sa munisipyo sapagkat malayo ang ating munisipyo.
Kasi po yung transpo dito, mapakatagal po bago makarating po ng bayan. Kaya po ang sinasakay namin madalas, nagta-tricycle po kami para po mapabilis yung pagpunta namin sa bayan.
Ngayon, ibinaba na ng pamahalaang bayan ang kanilang mga serbisyo sa mga barangay nang sa ganon, madali na silang makakapunta at ang serbisyo ay malalapit na sa kanila.
Nandito na lahat. Pupuntahan mo na lang. Hindi ka na mabala pa maghihintay ng tricycle o jeep. Magkano na po yung pamasahe sa jeep? Lalo sa tricycle po, napakamahal po ng tricycle.
Kaya naman nun, baka may menos sa pamasahe. Kung ako, wala akong hanap buhay. Siyempre, malaking bagay yung pamasahe, di ba? Makakabili rin ako ng 2 kilong bigas.
Maganda po kasi hindi na po pupunta sa munisipyo, malayo po yon.
Maganda po, maganda. Dahil ano eh, lahat ng karamdaman, basta may section. Meron sa ngipin, meron sa dugo, meron sa mata. Kumpleto. Ang mahalaga, tinatangkilik kami, pinapakinggan yung, titingnan yung kalagayan namin.
Dahil sa mga Anggatenyong hindi kayang magpunta pa sa venue ng munisipyo sa barangay, personal na naghatid ng tulong si Mayor Jowar sa tahanan ng mga nangangailangan nito.
Sa ipinatutupad na asenso at reforma, walang dahilan para hindi makarating ang tulong sa bawat Anggatenyo. Katuwang ang Anak Kalusugan Party List ay nakapaghatid tayo ng tulong sa mga Anggatenyo, kabilang ang guarantee letter sa mga ospital, financial assistance para sa mga may sakit at burial assistance. Nakapagbigay rin tayo ng libreng gamot katuwang ang Generics Pharmacy at Botika ni Santa Rita. Gayon din ang libreng medical exam sa tulong ng iba't ibang laboratory clinics sa ating bayan. Hindi lahat ng senior citizen ay kabilang sa National Social Pension. Kaya naman nagbigay ang pamahalaang bayan ng local social pension upang makatulong sa mga gastusin ng ating mga nakatatanda. Sa pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno, inilapit din ni Mayor Jowar ang iba pang serbisyo. Kabilang dito ang pagkuha ng driver's license upang mabawasan ang gastos sa pamasahe at pag-enroll sa theoretical driving course.
Napakaganda nitong LTO Caravan. Parang tinatawag na one-stop shop. Nandito na lahat ng mga kailangan ng isang aplikante sa student permit. Una, yung kurso mismo. Yung 2 araw na seminar dito gagawin. Pangalawa, yung pag-create o paggawa ng LTO portal account. Yung ibang tao nahihirapan sa mga bagay na yan. Tapos dito rin, iko-qualify ng LTO kung yung isang aplikante ay kwalipikado. Qualified yung kanilang dokumento, qualified sila as individual, hindi lamang sa physical na kanyo, kundi yung kanilang mental and health aspect.
Malaking advantage po para sa amin, especially para po sa amin na nagtatrabaho at wala pong time din na pumunta pa ng LTO. So yung LTO na po yung lumapit dito sa amin.
Kasi po ang pinakamalapit sa atin, Bustos eh. Probably mga 45 to 1 hour. Sobrang tagal nun. Tas yung pag-process pa po ng license, matagal din. Tas kung babayaran naman po sa student permit, mga nasa 4K, 5K. Eh dito, malapit na, mura pa. Ano lang, medical lang babayaran, 600 lang. All goods na.
Gagamitin ko po para po sa hanap buhay, sa pagmamaneho ng dump truck, mapampublikong sakayan para po makapagtrabaho, makatulong po sa aking mga magulang.
Kami po natutuwa kasi po napakabilis ng proseso, hindi na hassle sa oras, hindi ka na babiyahe. Kahit papano, napakalaking tulong po kasi magkano lang po yung kukunin sa amin sa medical. Napaka-thankful po namin sa amin pong Mayor Jowar dahil lahat po ay ginagawa niya para po mapapadali ang mga ganito. Kagaya po ng ganitong programa, siya na po mismo ang gumagawa ng programa para po mabigyan ng lisensya yung mga Anggatenyo. So masaya po at magaling po si Mayor.
Bilang agrikultural na bayan, hindi rin pinababayaan ni Mayor Jowar ang ating mga magsasaka. Bukod sa makinarya, tiniyak rin ang supply ng tubig gamit ang solar pump irrigation at small water impounding project.
Mahirap yung trabaho pag walang makinarya, tagal magsaka, madidelay ka kagad, di ka makaabot sa tubig.
Unang-una sa makinarya, yung mga libreng araro. Meron ng libreng araro ngayon eh. Ili, napakalaking bagay. Kasi kung sa labas ka magpapararo sa private, ang isang oras, 1.3, pinakambaba na 1.2. Eh yun, ang babayaran nyo lang operator, 200 per hours.
Nung dati po yung wala pa yung solar irrigation, solar pump irrigation, hindi po nakapagtatanim ng magsasaka ng dalawang beses. Umaasa lang sa sahod ulan. Ngayon po na nandito na, madadagdagan po yung production natin dahil makapagdodobleng tanim o makapagdadalawang tanim. Pati po sa high value, nandiyan na po at makatutulong ng malaki ang ating solar pump irrigation.
Yun, laki pasalamat ko at nabigyan ako ni Mayor ng isang STW na ang laki TF90. Doon po ako kaya kumukuha ng tubig sa dam. Magpapano kami, magpapawala kami ng tubig. Ngayon, ang gagawin ko pagdating sa aming tapat, sisipsipin ko ngayon ang STW para mapunta sa bukid.
Napakalaking tulong sa tulong ng gobyerno sa mga magsasaka. Kasi noon, ay, walang binhi, walang pataba. Ang laki ng puhunan talaga sa magsasaka. Matitira ka man. Tama lang makakain, minsan lugi pa.
Target ng ating mga magsasaka na mapalago, mapalakas pa yung produksyon ng pagkain, makapagtatanim na ng pangalawang pagtatanim o second crop. Dalangin namin na nawa magpatuloy yung programa, mapangalagaan namin ito ng maayos, mapatakbo, at makatulong ng higit sa ikabubuhay ng bawat isang magsasaka na natin.
Patuloy rin ang pagsasagawa ng mga proyektong infrastruktura na siyang magsisilbing pundasyon ng kaunlaran ng ating bayan. Ang mga aning pananim, tiyak na makararating sa palengke sa pag-aayos ng mga farm-to-market road. Sa ikalawang taon ng Gulay Angat Festival, lalong naitanghal ang husay ng mga magsasakang Anggatenyo at naipagmalaki ang ating mga talento. Sa buong lalawigan, naipakilala rin natin ang ating mayamang kultura sa parada ng karosa at indakan sa Kalye Singkaban 2023. Angat din ng gandang Anggatenyo sa ating kandidata para sa Reyna ng Singkaban 2023. Patunay lamang ito na kayang makipagsabayan ng Angat sa iba pang bayan at lungsod ng Bulacan.
Dahil ang ating mga kabataan ang pag-asa ng bayan, buo ang suporta ni Mayor Jowar sa mga proyekto at programa ng Local Youth Development Office. Kabilang dito ang Iangat ang Bukas, mandatory training for SK officials, boy and girl officials, Gabi ng Parangal, Mayor's Cup, at pagbibigay ng educational assistance.
Napaka-challenging po ng pagkakataong ito para po sa amin dahil noon pa man po ay parang hindi masyadong nabibigyan po ng pansin po ang Local Youth Development Office. Kaya po nung kami po ay nagkasama-sama, nilagay po kami ni Mayor Jowar, kami po ay nagtrabaho at yung aming pinakamatamis po na tagumpay na nakamit po namin ay yung pagkapasa po ng Seal of Good Local Governance noong 2023. Ito
Sa unang pagkakataon po ay naisagawa po ng maayos ang Iangat ang Bukas sa 2023 Angat Young Leaders Forum sa bayan po ng Angat.
Ang forum po na ito ay naglayon na malaman at makilala pa namin yung mga tatakbong kabataan na nagnanais maglingkod bilang sangguniang kabataan ng kanilang barangay at ng bayan ng Angat.
Dito po tinutulungan din po namin yung bawat kabataan na pumili kung sino po yung dapat at karapat-dapat po na mamuno, hindi lamang po sa kanilang barangay kundi po sa bayan ng Angat.
Sa pagkakaupo po namin bilang Sangguniang Kabataan Officials, kami po ay nagsagawa ng Sangguniang Kabataan Mandatory Training po sa pangunguna po ng Local Youth Development Office sa amin pong bayan. Ito po ay nilahukan ng lahat ng Sangguniang Kabataan Chairperson at kagawad po sa aming mga barangay. Ang layunin po nito ay ang ma-orient sila sa mga roles and responsibilities po bilang mga Sangguniang Kabataan po sa kanilang mga barangay.
Nagkaroon po tayo ng halalan kung saan po ay madedesignate po ang mga kabataan kung ano po ang kanilang magiging posisyon dito po sa pamahalaang bayan. Nagkaroon po tayo ng Little Mayor, Boy Mayor, Girl Vice Mayor, at ilang mga department heads po. Na kung saan naman po, ang layunin po ng Boys and Girls Week na ito ay maramdaman po ng bawat mga kabataan kung ano nga ba ang trabaho ng mga opisyal at mga opisina dito sa pamahalaang bayan.
Sa pangunguna po ng Local Youth Development Council, katuwang po ang Sangguniang Kabataan ng bawat barangay, kami po ay nagsagawa po ng Gabi ng Parangal 2024 na may tema po ang A Night to Honor Angateño Board Passers po. Dinaluhan po ng mahigit kukulang 100 katao po na nakapasa po sa board exam nung nakaraang taon po. Ang layunin po nito ay yung ma-recognize po yung kanilang mga sipag, yung pagtitiyaga sa pag-aral, tsaka po yung pagsusunog nila ng kilay para po maging isang professional sa kanila pong mga larangan.
Tayo po ay pumunta sa iba't ibang mga eskwelahan dito po sa bayan natin upang magkaroon po ng awareness tungkol sa mental health at teenage pregnancy. Nilahukan ito ng mga senior high school students na ang layunin naman nito ay maimulat natin yung mga kabataan sa ganitong uri ng mga usapin na isyong panlipunan natin.
Sa pangunguna po ni Mayor Jowar at ng Sangguniang Bayan, Sangguniang Kabataan, nakiisa po sila sa pagtataguyod po nitong Mayor's Cup na layunin po ay mabigyan ng libangan ang mga kabataan po dito sa ating bayan.
Nagkaroon po tayo ng educational assistance na kung saan po ay umabot po ng halos 400 po ang benepisyaryo ng mga kabataan na binubuo po ng college student, junior at senior high school. Ito po ay umabot ng halos 800,000 pesos kung saan po ay ang lahat po ng mga college students ay nagkamit po ng 3,000 pesos. Ang senior high school students naman po ay 2,500 at ang junior high school student naman po ay nagkaroon naman po ng 2,000 pesos.
Sobra po kaming natutuwa kasi napagkaisa-isa po namin sa pangunguna din po ni Mayor Jowar. Ay, hindi po niya kami kasi pinapabayaan, nakikita po namin yung pagsuporta niya sa amin. Kaya po kami pong mga kabataan ay nagkakaisa rin po para matulungan namin siya sa pamumuno po sa ating bayan.
Sa pagkakamit ng asenso at reforma, alam ni Mayor Jowar na mahalaga ang pagkuha ng datos para sa pagbuo ng mga proyekto at programa. Dahil dito, inilunsad ang Municipal Database Monitoring System upang makuha ang mga kinakailangang impormasyon mula sa bawat Anggatenyo.
Pagkaupo po ng ating mayor, ang unang termino niya dito sa Angat, nakita niya ang kakulangan sa data or sa mga impormasyon, sa demographic information, population, sa kalagayan po ng mga ating mga kababayan dito sa Angat. Dahil sa pangangailangan natin ng data at impormasyon, nagsagawa po ang ating mayor ng isang programa na pang sa atin. Iyon po yung tinatawag po natin na MDMS.
Kung pagkukumpara natin sa mga ginagawang pagsisensus ng PSA, itong ating MDMS na tinatawag, masasabi ko na maganda at mas epektibo ito dahil ito ay direktang magagamit ng lokal na pamahalaan kumpara dun sa sinasagawa ng PSA taon-taon dahil ito ay mismong ang mangangalaga ang mga tauhan ng munisipyo.
Ang kagandahan po sa proyekto po ng ating po lokal na gobyerno ngayon ay gumagamit po tayo ng mga advanced na technology sa pag-collect po ng data.
Madali rin po yung pag-validate ng mga data na nakukuha ng enumerators. Ito po ay nasa system, nasa pangangalaga naman ng Municipal Planning and Development Office.
Isang napakalaking responsibilidad yung iniatang sa amin nito. Ito ay isang paraan ng pamahalaang bayan ng Angat para matukoy yung kalagayan ng bawat sulok sa bayan ng Angat at kung ano ang estado ng bawat tahanan.
Masaya kasi nalalaman namin kung ano yung problema ng barangay, matulungan ng pamahalaang bayan kung ano yung pagkukulang ng barangay na pwedeng tugunan ng pamahalaang bayan.
Sa bayan ng Angat, pinapangalagaan ang kalikasan at kapakanan ng mamamayan. Patuloy ang programa ng paggawa ng mga basket mula sa water lily na nakukuha sa paglilinis ng ating kailugan. Ang dating problema ng mga mangingisda, ngayoy pinagmumulan na ng dagdag na kita.
Nakakatulong ang paggawa namin ng water lily. At binibili nga po ito ni Mayor para maging token sa munisipyo. Sa halaga po 250 ang isang piraso.
Ang proyektong ito ay nagdala rin ng karangalan sa Angat, ang nag-iisang bayan sa gitnang Luzon na nakasama sa top 10 finalists ng National Disaster Resilience Champions Awards. Sa pagkakaisa at pagtutulungan ng mga Anggatenyo, nagkamit ang ating bayan ng iba't ibang karangalan. Kabilang dito ang pagiging Huwarang Palengke, Gawad Kalasag Seal of Excellence, 7th Most Improved Municipality at Seal of Good Local Governance.
2018 nagsimula yung Huwarang Palengke. Consistent kami, laging pang-apat. Pero itong 2023, nang naupo si Mayor Jowar Bautista bilang mayor nga ng Angat na nagbigay ng full support sa palengke, naging pangalawa tayo, nagkaroon tayo ng ikalawang pwesto sa Huwarang Palengke.
Ang lamang po sa amin ng first place ay 0.1 lamang po. So is napakalaking motivation po namin ngayon para sa 2024 na Huwarang Palengke naman na maiangat namin pa ang aming serbisyo para po maging first place na po kami sa susunod na huwaran.
Marahil sa ating mga market vendors ay naninibago and naniniwala ako na nasa adjustment period pa po ang ilan sa kanila. Ngunit masasabi ko na nakikita sa mga proyekto na ibinababa ng ating pamahalaang bayan yung kanilang naging ambag sa pagbabayad ng buwis. Meron naman tayong basihan kung paano at naniniwala din naman po ako na ang atin naman pong nagiging assessment pagdating sa market dahil alam natin katulong natin sila sa paglago at pag-unlad ng ating bayan ay may kaakibat na alalay din sa kanila.
Sobrang katuwaan po ang nararamdaman namin. Hindi lang po ng Angat Public Market ng operation ng mga staff, pati po yung aming mga stall owners. Napakalaking bagay po sa kanila na naging parte sila ng Huwarang Palengke. Ang hirap po nila araw-araw. Kumbaga natumbasan po iyon ng isang karangalan. Ito ay nagpapatunay na ang kalidad ng aming palengke ay unti-unting umuunlad kumpara sa mga nakalipas na panahon. At iyon naman po ay hindi magaganap kung hindi rin po sa tulong at suporta po ng aming butihing mayor na si Mayor Reynante Jowar Bautista.
Noon pa po, nag-entry na po kami sa Gawad Kalasag, pero sa kasamaang palad po hindi sumasapat yung score namin or yung nagiging performance namin noong mga nakaraang panahon. Pero po this time, dahil po sa suporta ng ating punong bayan, talaga pong very hands-on siya at nakikita niya yung kahalagahan ng DRRM para sa ikauunlad ng bayan ng Angat. Sa amin naman po kasi talagang ginagawa namin trabaho namin doon sa paglilingkod para sa aming bayan. So ito pong Gawad Kalasag kasi para sa amin ay isang bahagi lang. Ang main objective po namin is talagang makapaglingkod, mapakinabangan ng sambayanan yung mga proyekto ng pamahalaan.
Siyempre excited kami tsaka proud. Kasi lahat ng paghihirap namin, lahat ng na-prepare namin, nag-come up na. Kasi Gawad Kalasag yun, siyempre, di ba?
Dahil nga sa award na nakuha, hindi lamang sa Gawad Kalasag, kahit sa SGLG, so mas lalong nagkaroon ng trust yung mga tao na may capability yung tanggapan para gampanan yung kanilang tungkulin. Nakita namin na mas lalo pang sinuportahan ni Mayor yung tanggapan para maging capacitated nga kami or tumaas yung aming capabilities. At the same time, pagdating sa tao yan, kung dati ang responder ay dadalawa, tatlo, ngayon nakita nila yung kahalagahan ng tanggapan at sa panahon na ng emergency or any kind of disaster. Kaya sa tulong ni Mayor, naglalagay siya ng mga additional na mga personnel dahil nakita niya yung pangangailangan.
As a public servant at naging awardee ng SGLG, andito napatunayan na kami ay nagkaroon ng accomplishment na paglingkuran namin, na ibigay namin ang mga pangailangan ng mamamayan ng Angat na higit pa sa kanilang inaasahan.
Nakakatuwa at nakakataba ng puso na last year, year 2023, ay nagkaroon po tayo ng award which is Top 7 Most Improved First and Second Class Municipalities. Gusto natin pasulong talaga ang ating bayan. So, tinatarget natin kung tayo ay top 7, so mas higher dapat ang ating targeted.
Ang SGLG ay ang Seal of Good Local Governance at ito ay isang sukatan ng gobyerno upang malaman ang pamumuno ng isang LGU o ng pamahalaang bayan sa pamamagitan ng ating punong bayan kung ito ba ay maayos at nasa tama ang pamamalakad.
Masasabi ko siguro na yung last year's SGLG ang isa sa pinakamabigat na pinagdaanan ng isang LGU. Kaya naman yung numbers ng naging awardee ay bumaba dahil nag-intensify na lahat yung mga requirements na kailangan nila. Dahil doon sa pagpupursige at suporta na ipinakita ni Mayor Jowar para sa amin sa paggagayak ng SGLG, siguro pwede natin masabi na nasorpresa din kami sa outcome na kami nag-qualify. Siguro testament na lang din yon na yung participative governance na noon pa ay ina-advocacy ng Mayor is truly working para sa Angat.
Sa ikalawang taon ng Asenso at Reporma, ramdam na ramdam na ang pagbabago at pag-angat. Tunay na kapag nagkakaisa ang mga mamamayan, hindi imposible ang kaunlaran.
Bilang Angateña po, proud po ako kasi ang ngayong administration po, mas napaganda po yung mga naging projects po nila.
Nakikita ko po ngayon, laki po ng improvement at so nakikita din po yung Angat na marami pong pagbabago, tsaka po mas umaangat pa po ang Angat at marami pa pong nakukuha ang award ngayong taon.
Kahit malayo na ang ating narating, malayo pa ang ating lalakbayin. Marami tayong mga pangarap na aabutin. Patuloy nating ilalapit ang lahat ng serbisyo sa bawat Angateño. Samahan niyo ako sa pagtupad ng aking mga pangako.